Hello guys! Kumusta? Hapon pala guys, naglabas kami. Pumunta kami sa Salmiya. Nagbili kami ng kangkong. Yan yung kangkong guys. Diba? Yan, kaya mag-adobo ako ngayon ng kangkong. Diba? Diba ang dami? Ang dami na niya guys. Tapos, bili rin ako ng alugbati. Ayan guys. Ang lalaki ng alugbati nila dito. Ayan. Diba? Hmm. Mag-adobo ako ngayon ng kangkong. Tapos, lagyan ko ng konting alugbati. Tapos, magtira din ako ng konting kangkong kasi magluto kami ng munggo. Okay guys. Ayan na. Adobo kami. Namiss ko talaga itong kangkong guys. Tapos, anuhan ko lang ng yung chicken fillet. Chicken fillet ang isaw ko dito mamaya. Nakakamiss din mag-adobo ng kangkong. Di ba guys? Dito sa abroad guys, minsan ka lang makakain ng gulay. Yung mga pagkain nila dito, puro may mantika. Mamantikain talaga yung mga pagkain. Kaya, bili-bili din tayo minsan ng gulay. Diba? Yan ako ito kay matigas ito eh. Ang liit pa naman ng kangkong nila. Niwang na niwang oh. Ang liliit. Parang ano ba, wala vitamins oh. <laughs> May kangkong na ganito. Kangkong ba ito guys? Nga ang liliit. Kulang sa ano, abono. Wala ata itong mga abono eh oh. Ang liliit oh. Mas maganda sana yung ano ba, yung mataba-taba. Ayan oh, tingnan nyo yung tangkay, di ba? Ang liit. Maliit lang yung tangkay niya kasi payat siya na kangkong. Diba? Mamaya, ang sarap ng kain namin nito sa adobong kangkong. Masarap din ito sa ano eh, sa munggo. <clears throat> Ano, ang liliit oh. Kaya ayan guys, thank you for watching. Kain mamaya.